Hello mga kasari, mga katindera. So good evening po sa inyong lahat and welcome dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. Okay, so ayan, bigla akong napag-vlog. Okay, so ayan, so bago tayo umakyat sa taas para matulog, syempre mag-vlog muna tayo ngayon para may update ako sa inyo, para may ma-upload ako. So medyo maganda na yung background natin. Ayan. Tada, tada, tada. Ito yung pinagagawa ko. Halos araw-araw ito yung ginagawa ko, yung magligpit-ligpit, mag-display, mag-display. Yan ang ginagawa ko. Kaya wala ako masyadong upload kasi sobrang busy ang tindera ninyo sa kaka-display, sa kakatinda, sobrang busy-busy. Kaya ako masyado nakakapag-update sa inyo araw-araw. Okay, so ngayon naman ay magbibigay lang muna tayo ng konting tips lang, simpleng tips. Siguro yung iba nito, syempre alam na nila, yung may mga tindahan dyan, siguro alam na nila itong mga tips na to. Pero share lang din tayo ng mga konting tips kasi syempre sari-sari store din naman ang ating mga vlog. Para lang naman sa iba, siguro sa iba na hindi pa alam, mga baguhan lang sa pagtitindahan, mga gusto magtindahan dyan, ayan, para sa kanila itong mga tips na ibibigay ko para hindi sila malugi kung sila ay may tindahan at kung sila ay mga baguhan pa. So, kami din kasi ng mga baguhan lang sa pagtitindahan. Yung iba kasi ay ngangapa pa sila, wala pa silang masyadong alam sa pagsasari-sari store. So, kunting tips lang yung ibibigay ko <laughs> sa inyo. Ano ba yung mga dapat natin gawin para hindi tayo malugi? Para hindi malugi yung mga tindahan natin, para lumago yung mga tindahan natin. So, unang-unang tips ko sa inyo is kailangan hindi muna kayo magpapautang. So, number 1 po yun na hindi kayo magpapautang kasi bago pa lang yung tindahan ninyo, hindi po ba? Una, pag bago pa lang yung tindahan, di ba kailangan natin palaguin yung mga tindahan natin. So, kailangan huwag tayo magpapautang sa mga tumer. Kasi kung magpautang ka kasi, hindi yan lalago. Kasi paano lalago yung tindahan mo kung pinautang mo yung mga paninda mo, so walang pasok na pera? So paano ka makakabili ulit ng mga paninda para itinda mo kung puro utang yung tindahan mo, hindi po ba? Hindi po iikot yung pera natin sa tindahan. So kailangan wag na wag ka muna magpapautang. Iwasan mo magpautang kung bago lang yung tayo mong sari-sari store. Siguro pag okay na yung tindahan mo, pag may puhunan ka na talaga, kung kaya mo na magpautang, so pwede ka na magpautang. Pero kung bago pa lang yung tindahan mo, ay wag ka muna magpapautang kasi kailangan kasi paikutin mo muna yung puhunan mo dyan. Yung pera na nasa iyo ay kailangan paikutin mo muna, ibili mo muna ng mga paninda para mas lumago yung tindahan mo, para mas dumami pa yung laman ng tindahan mo. Kasi kung pinautang mo, natutulog yung pera mo, hindi yan lalago kasi hindi naman tutubo yung pera mo eh. Kasi pinautang mo nga, di ba? So yung tindahan mo baka magsara ka pa <laughs> kasi wala ka ng pambili ng mga paninda kasi yung pera mo nga is nandun sa iba kasi pinautang mo yung mga paninda mo. So, hindi ka na makakabili kung naubusan lang ka ng isak ng ganito, ng ganyan, ganyan, ganyan. Pag naubusan ka ng isak, so wala ka nang ibibili kung wala kang pera na pamalit. Kasi nga yung mga paninda mo pinautang. Paano iikot yung puhunan mo? So, sobrang bagal yung ikot ng puhunan mo kung pinautang mo talaga yung mga paninda mo dyan. Kaya iwasan ninyo magpautang sa inyong mga sari-sari store kung bago lang yung mga sari-sari store ninyo. Kung bago lang yung mga sari-sari store, iwasan lang muna ninyo magpautang. Okay? So, pangalawa, ayan. <laughs> Pangalawa. Okay, so number 2. So, para hindi kayo malugi sa tinayo ninyong sari-sari store, eh, syempre, lagi nyo i-check yung mga resibo ninyo, i-check yung mga expiration date ng mga items ninyo. Kasi minsan, nagkakamali ka sa pagpresyo. Kung hindi mo na-check yung resibo, eh, syempre, lugi ka. Paano kung nabenta mo yun ng mura, di ba? Tapos, mahal pala sa resibo, di ba? So, may mga ganun na pangyayari. Tapos, check mo din yung mga expiration date, kung malapit na or matagal na. Kasi isa din po yan na malulugi tayo. Syempre, kung nag-expire na yan, yung mga items natin ay hindi na natin pwede benta yan, di ba? So, hindi na rin natin pwede kainin. Anong gagawin natin? Itatapon, di ba? Kasi, syempre, expired na. Hindi na pwede kainin. Hindi naman pwede ibalik na sa binilhan natin yan. So, doon pa lang lulugi na tayo. So, kailangan lagi natin i-check yung expiration date. Ayan, kailangan natin i-check yung resibo ng mga pinamimili natin kasi baka malugi nga tayo. Kasi pag nagkamali tayo ng pagpresyo, ay sigurado po, lugi po tayo. Di po ba? So, number 3. Okay, so yan, pangatlo. Kailangan, kung magpresyo kayo sa mga paninda ninyo, kailangan lagi niyong iisipin yung mga gastos ninyo. Halimbawa, sumakay ka, namasahe ka, nag-labor ka, pinamasahian mo yung pinamili mo. So, kailangan mo lagi isasama yung mga expenses mo kung ikaw ay nag-compute ng puhunan mo. Huwag ka mag-compute ng puhunan mo kung magkano lang yung bili mo. Hindi ba? Kailangan kasama din yung mga expenses mo, yung binayad mo sa mga pamasahe, sa pagkarga, diskarga. So, kailangan mo isama yan kung ikaw ay nagko-compute ng puhunan mo. Kasi kung hindi mo yun sinama, di lugi ka din. Kasi syempre, naglabas ka rin naman ng pera, gumastos ka rin naman para gumastos ka ng pamasahe, gumastos ka ng labor, pambayad sa labor, di ba? So, lugi ka na din kasi kung magpapatong ka lang ng konti sa mga paninda mo. So, magpatong ka lang ng 5 pesos, 10 pesos, yung iba pa nga is 3 pesos lang. So, paano lalago yung tindahan mo kung di mo naman sinama sa puhunan mo yung mga pinamasahe mo, yung expenses mo? So, lulugi ka pa din kasi yung mga pinamasahe mo, yung binayad mo sa mga nagkakarga ng mga paninda mo. So, wala lang. <laughs> So, lugi ka pa din dahil nga hindi mo sinama sa puhunan mo yung mga expenses mo, 'di ba? So, lugi pa rin. So, kailangan lagi po natin isipin na naglabas din tayo ng pera, namasahe tayo, nagpagod din tayo. Kailangan isama din natin kung tayo ay magprepresyo. Kailangan tamang presyo, huwag yung paluging presyo. Huwag masyadong mahal din. Kailangan sakto lang, saktong hindi ka malulugi. No? Saktong-sakto, huwag mo lang pamimigay yung <laughs> paninda mo dyan. Ay siguradong lugi ka. Diba? So, ito pa. Kailangan din ay para hindi malugi at lumago yung tindahan mo, kailangan focus ka din sa sari-sari store mo. Lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang. Huwag na huwag mong iaasa yung tindahan mo sa kamag-anak mo or kung kanino man, diba? Kailangan hands-on ka, focus ka sa tindahan mo kasi lalo na pag bagong tayo, bagong bukas yung tindahan mo, kailangan focus ka dyan para lumago yung tindahan mo. Kasi ikaw lang naman yung nakakaalam. <laughs> Kasi tindahan mo yan eh. Tsaka ikaw lang yung may malasakit din kasi tindahan mo yan. So, kailangan ay focus ka sa pagtitindahan. Kailangan ikaw yung nandyan, hands-on ka sa lahat ng bagay. Mahirap din kasi na hindi ka talaga hands-on dyan sa tindahan mo. So, mahirap. Kailangan i-hands-on tayo sa mga tindahan natin. Lalong-lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang. So, pag nag-uumpisa ka pa lang, hindi mo pa naman kailangan kumuha ng katulong dyan sa tindahan mo kasi papalaguin mo pa lang naman yung tindahan mo kasi nag-uumpisa ka pa nga lang, maliit pa naman yung tindahan mo. So, hindi mo pa kailangan kumuha ng tindera. Kailangan mo lang muna palaguin muna yung tindahan mo. Doon ka muna mag-focus ang palaguin yung tindahan mo. Kailangan mo talaga gawin is focus ka rin sa tindahan mo. Hands-on ka din sa tindahan mo. Okay? Okay, so ayan lang muna yung tips ko sa inyo. So ito lang muna yung ma-share ko <laughs> ngayong gabi. Nagbigay lang muna tayo ng tips kasi naman hindi ako masyado nakakapag-vlog sa araw kung ano yung mga ginagawa ko. Okay, so ayan, kung nagustuhan po ninyo yung mga na-vlog ko, na-share ko, at kung mahilig kayo manood sa mga ganitong video, subscribe mo na yung ating YouTube channel and click mo na din yung bell para updated ka sa aking mga bagong video na i-upload. At kung nakasubscribe ka na, so ayan, maraming salamat sa pag-subscribe at panonood ng ating mga videos. At kung hindi ka busy, pwede mo na din i-like at i-share ang video na to para mas madami pa yung makapanood at mas madami pa yung mag-subscribe sa atin. Sana maka 1K din tayo <laughs> dito. Sana maka 1K tayo. So, malapit na tayo sa 500, kakalahati na. At sana monetize rin tayo dito, no? So, ayan, hanggang dito na lang muna yung share ko sa inyo. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. Kung saan man kayo naroon. Magandang gabi, magandang umaga, kung anong oras nyo man ito mapanood. Maraming salamat ulit. Bye-bye. Happy selling sa ating mga kapakasari and mga katendera. Ayan, bye-bye. Good evening po and good night na rin sa inyong lahat. Bye-bye.